Inggit ako sa bahay, sa lupa.
Sa bahay, sa lupa. Ano ka, babae, lalaki?
Babae.
Kaano-ano nila yan? Magkakasama sila.
Aray ko! Aray!
Sakit ba?
Masakit!
Apo Iskong.
Ah!
Tanggalin mo na. Ayan. Kausapin mo na. Ano ka ba? Kapitbahay o kadugo?
Kapitbahay!
Ah, kapitbahay ka. Oh, nainggit ka sa lupa.
Inggit ako!
O, doon ka rin ililibing eh. Pag namatay ka.
Ah!
Tanggalin mo na. Gigigil ako sa'yo.
Bitawan mo, kuya.
Bitawan mo na para matanggal na yung sakit mo. Unahin mo yung kay kuya. Yung kay kuya. Saan mo nilagyan yan?
Nilagay ko sa likod!
O, dyan talaga na. Na.
Ate, Sheila. Geg! Ate, lagyan mo nga tubig yung maliliit na aso.
Tigyawat? Yung tigyawat niya, ikaw rin naglagay?
Hindi!
Ay, hindi raw. Talagang ano, pagkabinata na yun.
Doon mo lang sa kanila.
Tama. Kuya.
Yung malalaking aso.
Ano lang nilagay mo?
Sa likod!
Hindi mo nilagyan ng tigyawat?
Hindi! Hindi! Hindi ko niya nilagat-lagat. Likod lang.
O, anong ginawa mo sa likod? Ano? Anong nilagay mo sa likod?
Nilagay ko mga nakasakay sa kanya.
O, tanggalin mo na, tanggalin mo na. Napakasalbahe mo naman talaga, oh.
Ah!
Anong ginamit mo? Picture, pangalan?
Uwi na, uwi na. Gusto si Kuya Prince eh.
Ah, picture.
Picture! Ang sakit!
Tanggalin mo na.
Ah!
Mamaya natin. Patanggal muna natin lahat sakit-sakit nito.
Ah!
Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat.
Ah! Tanggal ko! Tanggal ko!
Ilang taon ka na ba?
Panghilot.
53!
Ha?
53!
Ilang taon ka na?
53!
53. Ah, 53 na pala to, te.
Yun po. Okay na daw.
53.
Alin? Ay, si Ate Mix na kayo medyo malakas-lakas. Daw siya pinapalakas. Si tatay niya. Sana all.
Uy, tuloy mo yan! Jesus! Bilis!
Pinupuri ako ni Prince pakainin mo ito.
Bilis! Bilisan mo!
Te, sama ka, te.
Tuloy mo yan, tuloy mo.
Sama ka sa 28.
Kausapin mo, kausapin mo. Kausapin mo. Lapitan mo, kausapin mo.
Tapos ako sila.
Ate, siya kausapin mo, wag ako, te.
Bakit hindi mo pa tinanggal lahat?
Punta na kami dito. Ha?
Kausapin mo siya. Huwag akong kausapin mo, te. Wala akong sasabihin sa'yo.
Bakit hindi mo tinanggal nung nandito kami?
Inggit ako!
Tanggalin mo na ngayon na mismo.
Tanggal ko na!
Eh, salita ka lang, di mo naman tinanggal lahat eh, kasi na sumasakit pa rin ang likod ng kapatid mo.
Tanggal ko na! Tanggal ko. Sabi ko na ako masakit eh.
Ba't mo binalikan?
Nainggit ako sa kanya! Aray ko!
Pag-inggit, pikit.
Sa akin nakatira.
Nilalayo ko sa malaking bahay nga!
Pag-galit, tapon sa ilak. Sa bangin, ha?
Bilisan mo ang pagtanggal. Bilisan mo.
Ano ka ba? Ano ka ba?
Kay tatanggalan mo pa yung nanay, tatanggalan mo pa tong babae na to. Yung pantatay nila, nilagyan mo rin?
Tigilan mo hindi.
Ah, sa paa!
Buong pamilya?
Kailan mo titigilan?
Grabe. Bilisan mo. Kay marami ka pang tatanggalin.
Kailan mo titigilan?
Bilisan mo kay marami ka pang tatanggalin. Bilisan mo.
Kailan mo titigilan sila?
Kailan ka titigil, ha? Sa ginawa mo?
Diba?
Kailan ka titigil?
Smith. Ano ba talaga? Smith yan.
Ito naman, Mingay, oh. Mingay, sumpit ng langit.
Baka ma-comment ka naman ni Ate sa ginagawa.
Dumidila. <laughs> Kasi ginagaya yung pitik ko. No? Magaya, oh.
Ito. Uulitin mo pa! Ha?
Bilisan mo, ha. Buong pamilya pala nilagyan mo. Bilisan mo.
Bilisan mo, bilisan mo.
Bilisan mo. Marami ka pa tatanggalin.
Sino kasama niyan? Harap mo lang, te. Harap mo lang. Huwag pakita mukha.
Tungkol sa lupa daw.
Bakit nagpunta kami nung April 2?
Kailan mo titigilan?
Kay doon, kaya kami nagbalik kasi ganun din sinabi sa likod niya.
Eh bakit lagi nang inuulit?
Masakit pa rin. Tapos,
Ha?
Baka hindi niya tinanggal.
yun nga, bakit hindi niya tinanggal ng lahat-lahat ba?
Tanungin mo siya kung siya pa rin yun.
Harap lang. Huwag pakita mukha, te, ha.
Ikaw pa rin ba yung nagpunta kami dito nung ano, nung April 2?
Lagi nang inulit?
Ikaw pa rin?
Ilang beses mo nahuli?
Bakit hindi mo tinanggal lahat?
Ha?
Ha? Bakit di mo tinanggal lahat?
Pwede ba yun?
Ilang beses mo nahuli?
Ayan mo na yan. Matatanggal na talaga yan.
Tawag mo na lang kaya ako.
Ha? Ilang beses?
Pwede yun. Saan ba sa kanya?
Ibigay ako!
Ano na namin siya?
Patawagan.
Ilang beses?
Mamaya tawagan natin mamaya.
Ilang beses?
Ba't
Tatlo! Uulit pa, hindi na!
Hindi yan.
Ganan. Wait lang, uwi muna kita rin. Uwi ka muna.
Huwag kasing umulit.
Sige, lakbay. Maglaba ka muna. Magluto.
Alisin mo, alisin mo.
Ba't kaya sila nagagalit dito? Ano bang kasalanan nila sa'yo?
Ano, wala na.
Puro ka inggit? Puro inggit? Inggit na lang ba sa puso nyo?
Lapit mo yung likod mo. Yung likod mo, ilapit mo.
Ate Whitney.
Wala na bang ibang
Lapit mo yung paa mo.
Ano, Tagalog?
magawa matino?
Ayan, tanggalin mo.
English? Ano?
Puro inggit na lang?
English?
Ha?
Ha?
Puro inggit na lang ba?
Ano ka?
Eh, puro inggit na lang ba? Ang kasalanan niyo sa puso niyo? Sagot! Sagot na! Ilang beses mo na nahuli ikaw? Tatlo. Ngayon, pang-apat na. Hindi ba ikaw magtino?
Relatives? Friends? Only.
Ha?
Anong ginamit mo? Picture, pangalan.
What's your name? What's your name?
Anong ginamit mo? Uulit ka pa ba? Uulit ka pa ba? Tanggalin mo lahat.
Hindi, yung gumawa dyan. Tawagan mo kaya siya.
Ha?
May kakilala siyang ganun. Meron ko ng dalawang maliit si Jack Jack. Wala.
Tanggal ko na, tanggal ko na, tanggal ko na. Tanggal ko na.
Ate May, alis ka dyan. Ate May.
Wow.
Usog ka konti, Ate May. La, dito tumama. <laughs> Dito tumama.
Ha?
Hindi dun. Dito tumama eh.
Ha? Nako.
Mabilis na.
Lagi na lang kayo.
Sa'yo talaga tatama lahat ng pukol ko eh. Kala ko dun oh.
Ulit. Hindi na ko ulit.
Dito tumama.
Hindi na ko ulit.
Tanggal mo na lahat? Natanggal mo na?
Hindi na ko ulit.
Tanggalin lahat.
As friend.
Lagi nang
Dito talaga pupukol. Dito talaga pupukol eh. Dito na pukol doon pupukol. Eh sa salbahe ka kasi, timo lahat ng pukol ko sa'yo tatama. Hindi dun. Bilis, bilisan mo.
Boy or girl? Girl.
Kanina pa yan, hindi pa ubos yung likod.
Ano?
Ano, wala na ba? Meron pa?
Ulit.
Wala ito kasi.
May konti pa.
Ulit pa.
Ito, wala na, wala na.
Madala na madala.
O sa ulo, may nilagay ka sa ulo?
Eh, bigyan mo nga sa kanya.
Yan, yung sa ulo. Para makatulog na maayos yan.
Are you Kim?
Oo, lahat kayo eh.
Sandy?
Pagtapos na ikaw naman, patanggal.
O si Sandy.
Tapos yung sa asawa mo, sa katawan na lang niya natin patanggal.
Ulit pa.
Ano kaya mga relatives nito?
Sa asawa ko, sa kanya, pero
Just friend. Oh, your friend?
Masarap umulit.
Yes. Lakad yan.
Masarap ano?
Only
No?
Ito rin eh.
pero balikan friend.
Oh, your friend.
Sagot!
I'm sorry, I will not do it again.
Hindi makakaulit.
I will not do it again.
Masarap umulit.
I'm sorry. I'm sorry, I will not do it again.
Hindi makakaulit to.
I'm sorry. I'm just jealous of her life. I'm sorry. I'm sorry, I will not do it again.
Mami, Amerikano na nahuli mo dyan ah.
Sorry. I'm sorry. I will not do it again. I will not do it again. I'm sorry.
Yellowstone.
I'm sorry.
Ano yung Amerikana?
I'm sorry. I will not do it again.
Yung Vietnam, yung Vietnam.
Remove the noodles!
I'm sorry. I'm sorry.
Alam mo kuya, yung kapitbahay namin, parang siyang juice-juice kasi tapang niya doon pag nagalit.
I just feel jealous of her life.
Lagi na lang ulit.
Eh kasi mangkukulam eh, kaya mayabang eh.
Sorry, promise.
Wala mismo gumagawa.
Oo.
Promise po.
Do you know his husband?
Not a promise, okay?
Ba't ikaw mayabang ka? Porque marunong ka mangkulam, ha?
How do you know his name?
Bakit mayabang ka, ha? Dahil marunong ka mangkulam?
Friend.
I'm friend.
We're friends.
Not a promise, okay?
We're friends.
Ha? Mayabang ka dahil marunong ka mangkulam?
Okay?
Ha?
Where you from?
Lagi na lang paulit-ulit.
Where you
Tanggalin mo na, tanggalin mo.
Malaysia! Malaysia! Malaysia!
from?
Malaysia.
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 Siyempre, Vietnamese, halo-halo ang tao eh.
I'm sorry. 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 I will not do it again.
Ayan, nakurot ka tuloy.
Sakit?
Wala na, wala na, wala na.
Sakit ang kurot.
<laughs> Kurutin mo pa, Mings! Kurutin mo pa!
You tell your name again.
<laughs>
Gusto mo, pabunatan, pabunot ko na lang.
Yan ang salita.
Hello.
Ha?
Tell your friend name. Tell them magbeating daw.
Tanggal ko na!
Oh, wala na yan?
Tanungin mo siya kung siya ang gumawa.
Oh, yung sa nanay naman. Tayo ka na.
Are you the one who make that one?
Ayun, doon ka, doon ka. Yung sa nanay naman, tanggalin mo yung sa nanay. Buong pamilya nilagyan mo. Oh, puna. Ayan yan yung nanay. Tanggalin mo yung nilagyan mo dyan.
Ba siya?
Tanggalin mo.
Kung nagpagawa ba?
Bilis.
The one who make that one? Yes, I am.
Tanggalin mo, ha? Oh, tanggalin mo. Kaya tanggal. Tanggalin mo, tanggalin mo.
Baka ikaw ang pinagawa ng kapatid.
Tanggalin mo, o paparusahan kita ulit. Gusto mo?
Hindi, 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 tatanggalin ko,
Ha?
Tanggal!
tatanggalin ko.
Tanggal!
Paparusahan kita ulit.
Hindi na, hindi na, hindi na.
O, tanggalin mo, tanggalin mo, para di kita parusahan. Tanggalin mo.
Just a friend.
Tanggalin mo.
Ah,
Huwag ka na talaga uulit, ha? Tanggalin mo. Ulit-ulit ka.
yeah.
Ulit mo pa!
Ano nilagay mo dyan kay ma'am? Ano nilagay mo kay ma'am?
Hindi na
Eh, kinakausap kita eh, di ba? Ano nilagay mo kay ma'am?
Nilagay ako sa kanya para di siya makatulog ng maayos. Saka para matakot yung anak niya sa kanya tuwing matutulog.
Ah. Kausapin mo na.
Ano nilagay mo sa akin?
Ay, ako inutusan sa bahay niyo. Sana magpalain kayo. Sana kayo anak ko. Ako siya sa inyo.
Sabi ko na yung
Sino pinagawa mo?
Nagawa kayo anak ko sa bahay niyo.
Promise, ha? Promise!
Pinagawa daw siya.
In Vietnam before, now in Malaysia.
Ano kaya yan? Pinagawa siyang diwindi sa loob. Engkanto sa
Ako na bahala dyan. May kasamang engkanto yan eh. Ano engkanto kasama mo?
Amerikana na
Ano yan?
Kanto sa labas.
Ano yan? Duwende, tikbalang, kapre.
Duwende.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa? Kasama mo ba dyan sa katawan ngayon?
Ulit pa, ha?
Ha? Asan yung duwende? Kasama mo dyan sa katawan?
Ulit pa, ha?
Nasa bahay sila.
Kausapin ko na siya! Kausapin ko na sila magkapatid!
Pasok mga duwende. O, andyan na yung duwende?
Oo, nandiyan sila.
Kasama mo na? O, dyan lang kayong tatlo ha. Okay, maalis ha? Okay? O, magtanggal kayong sakit, kayong tatlo. Mamaya yung mga duwende na yan, kakausapin ko kayo. Magtanggal kayong sakit. Gusto niyo parusa?
Hindi!
Ha? O, magtanggal kayong sakit. Magtanggal lang kayong sakit. Ano, makulog naman? Eh. Ba't pinapaiyak niyo si Saysay? Oh, mautog ka. Utog dito, oh. Tulis pa naman to.
Nag-promise ka sa akin na hindi na mag-ulit.
Bilis-bilisan mo.
Ah, ito na nga.
Bilis-bilisan nyo, bilis-bilisan mo.
Bilisan mo.
Napakabilis mo maglagay ng sakit, napakatagal mo magtanggal.
Ano, natanggal na? Tanggalin mo lahat, wala kang natira.
Bilisan mo dahil yung tatay nila, tatanggalan mo pa yon.
Different company. Nung nakaraan, pero binalik ko nung isang araw. But a friend, a friend. Kasi,
Tapos mahirapan. Eh, gawin ko rin sa'yo. Gawin ko sa'yo. Gawin ko sa'yo.
Lahat hindi na po sasakit yung katawan ng asawa niya.
Ano ba yan? Pilipino ba yan?
Ay, nagmamakaawa na po ako.
Vietnam.
Ah, are you Vietnamese? Ha?
No, no.
Ano siya, bago siya pumunta ng Vietnam, galing muna sa Malaysia.
What are you? Are you Filipino? What kind of
Malaysian.
Malaysia, Malaysia.
Malaysian.
Malaysian?
Yes.
Ah, you are very good in English, ah.
Di ba? Di pa, di ba?
Di pa, di pa. Tanggalin mo lahat, wala kang
You remove the noodles, ah.
Sandy, Sandy.
Apo Istong, don't eat the noodles.
Saan yan?
The real name?
<laughs> You're dead talaga.
What?
Lamunin ka ng buhay.
Whitney what? What's the name of your friend? Your friend?
Hindi na po babalik My name is Sandy.
What's the name of what's your name?
Ha?
Itaas mo yung kamay mo.
Mamaya turuan kita paano mabaklas.
Huwag na ulit, ha?
Sorry, hindi ko na
Kailangan lang natin patanggal kasi buong pamilya nyo pala nilagyan nito.
What is your name of Whitney?
Pati yung kay tatay, tatanggalin mo rin ha.
Oo, tatanggalin ko.
I will remove it. I just feel jealous of her life.
Ah, okay na.
Okay na, yung kay tatay naman. Tsaka dito sa babae na to, tanggalin yung tatlo. Magtulong-tulong kayo. Okay na? Yung dito naman sa babae na to.
Ganyan din si Whitney.
Dito, sa katawan na yan, tanggalin nyo. Yan. Pati yung sa tatay, tanggalin nyo rin ha. Ha?
Oo, tanggalin ko. Tanggalin ko.
Ha?
Tanggalin mo naman yun sa babae. Yan, tanggalin mo, tanggalin. Tinutulungan ka ba ng dalawang duwende sa pagtatanggal?
Ah! Ah!
Ha?
What's your name?
Oo!
Engkanto daw sa labas.
Sandy.
Tinutulungan ka ba ng dalawang duwende magtanggal?
Ah!
Me no have a friend,
Ha?
Ah!
Sandy.
Sabihin mo lang dahil paparusahan ko rin pag
Tanggalin niyo. Dali,
ayaw tumulong pagtanggal.
Ayan, shout out po.
Tanggalin niyo, tanggalin niyo.
Ayan, marami pa po tayo.
Sabihan mo yung duwende na yan, tanggalin.
Tanggalin ko matanggalin.
Ayan, Mingera.
Tutulungan niyo tanggalin ko.
Ayan, mega,
Bilis.
We are not that close.
mega love shout out. Huwag pong kalimutan.
We haven't
Pa-share po ang ating video, no?
Engkanto po sa labas na sinasabi mo, tanggalin.
but I know her. I know her.
Ayan, Vietnamese.
I know her.
Dalawang duwending itim.
Ayan.
We are not
Malay.
Sabi niya po, isa sa labas daw engkanto.
close friends. We are not closer. I know her.
Dalawang nga, duwende nga, duwende.
I will stop it, please.
Diwindi rin siya sa labas?
Please.
Mga duwending itim.
English spoken dollar na to.
I know her. I know her.
Message po kayo sa messenger po ko, ano?
We're not close friend, but I know her.
Yun dun sa tatay nila, anong nilagay mo?
I know
Sa paa!
Anong ginawa mo naman sa paa?
Oh, sasakit yung paa niya. Para hindi siya makalakad ng maayos.
Tatanggalin mo rin ha?
Oo.
Ha?
Oo. Oo, tatanggalin ko.
O sige, magpatulong ka sa mga duwende mo. Tanggalin nyo lahat ng sakit.
I don't know.
Tanggalin natin yung mga nilagay ko sa kanila.
I don't have any idea. I'm already Malaysia.
Tanggalin nyo, tanggalin.
We're in Malaysia.
Pati yung kay kuya ha, tanggalin lahat sa likod ha.
Pag nosebleed yung pumasok na yan, Mandy. Kaya nga eh.
Please, no.
You're lying, no?
No, please. I'm not lying.
Mainit na nga, dagdag pa to.
You're lying.
<laughs> Lalo nakakadugo ng iba.
You're lying.
No, I'm not. Please.
Oh, better na.
Shout out po, Sir Alan Manalo. Mega shout out.
Please, no.
Okay, wait. Ano? Take out everything.
I already remove everything. I already remove everything.
Tagal mo magtanggal. Ako na lang kaya magtanggal.
Wag! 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 Ako na, ako na, ako na.
Ako na lang magtanggal, tas patay na lang kita. Ang tagal mo eh.
Shimmy glow?
Bilisan mo. Oh, tinan mo, wala nang dami ng MB na ito.
Give me shimmy glow.
Ayan, ulitin ko po ha, mag-ingat-ingat po kayo sa mga scammer ha.
Ang tagal mo magtanggal.
Marami po lumabas ngayon na scammer. Pag humingi po sa inyo ng pera, huwag po kayo magpapadala ha. Kaya share na po ang ating video, ano?
Ang tagal mo magtanggal ng sakit.
Ayan, ang buong team Arjuna Divine Healer po, hindi po naniningil ng mga bayad online.
Ang dami ng kinaing MB nung ano ko, <laughs> video ko sa'yo. Paslangin na lang kaya kita. Gusto mo?
Ayoko, ayoko, ayoko!
Ha?
Mamaya po,
Naasar na ako sa'yo eh.
Ito na, tanggal ko na, tanggal ko na.
mag-online healing po ako.
Tapusin na, matagal eh.
Yung kay tatay, tanggalin mo para makalakad ha.
Location po natin dyan, Phase 4 Yingko
Oo, ito,
Tanggalin mo yung kay tatay.
Street, Transmit Ramco Village, Taguig City.
Yung sa paa, tanggalin mo yung sa paa ni tatay para makalakad sa tatay. Patulungin mo yung duwende mo.
Oo, tulungan, tulungan niyo ako.
Magpatulong ka sa duwende mo, ha? Sasaktan ko kayong tatlo. Gusto mo? Ha?
Hindi, hindi na, hindi na.
Sasaktan ko kayo, sige.
Hindi! Ah, ah.
Tanggalin nyo, tanggalin nyo. Para makatrabaho si tatay. Wala talaga kayong magawa sa mga buhay nyo, no? Gagaling nyo maglagay ng sakit, ha?
Tanggal na, tanggal na yung tatay niya.
Tanggalin nyo para makatrabaho. Salbahe.
Shout out naman po, madam, sa There One Motor Shop. Yan, mag-shout out.
Gitol, banata mo.
Tanggal na, tanggal ko na.
Bilisan mo. Kupad mo eh.
Eh, taga saan ka?
Tinanggal ko na sa tatay niya.
Taga saan ka?
O itong sa babae na lang.
Quezon City?
Ito, itong may-ari ng katawan.
Hindi ka taga Malaysia?
Tanggalan mo yan.
Friend mo si Whitney.
Ilan anak mo, te?
Ha?
Ah, itong dalawa lang.
Hindi mo siya kilala?
O, ito na, pinakalas.
Hindi mo alam?
Bilisan mo.
Galing kang Malaysia?
Ilang taon ka na ba?
Tapos pumunta ka ng Vietnam?
53.
Hindi mo alam?
53. Pwede ka na mag-retire.
Dito lang po.
Gusto mo na mag-resign?
Pero English spoken
Ilan ang anak mo?
Tatlo!
ka, ha?
Tatlo!
Hindi daw. Alam mo yung ginagawa mo?
Ano, pwede ka na mag-retire?
Hindi mo alam taga Malaysia ka?
Ah, alis ka na sa planetang Earth. Pumunta ka na sa planetang Pluto.
Naayos ko yung oven. Nag-aayos ka ng oven nyo?
Ano?
Kaya nag-aayos daw siya ng oven. Hello, Ma'am Edith Dayan, mega
Gusto mo na ba pahinga?
Hindi, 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 hindi.
shoutout. Ulitin ko po ah.
Ah, iwalay natin yung kaluluwa sa katawan mo.
May scammer po dyan, pinost ko na kinuha po yung flowers kamote spiritual ko.
Ah, tanggalan kita kaluluwa ngayon. Gusto mo?
Ang ano po ngayon, Scammer, kukunin po yung number na yan.
Ha? O, bilis na. Tanggalin mo na. Ang tagal mo kasi, nauurat na ako sa'yo eh.
Tapos pag nagpadala po kayo ng GCash, iba na po ang pangalan, iba na ang number na ibibigay. So, mapagmatsyag po tayo sa lahat po ng mga videos namin, no?
Bilisan mo.
Ayan. Kaya ako po running 7,000, no? Ayan, followers. Yung iba po dyan, 1.4 lang. Ayan, yung mga scammer dyan, ingat.
Tinanggal ko na sa mukha.
Ayan, si Ate Mengs, mag-ingat po kayo dyan sa mga scammer na nakalagay dyan, ha?
Sa katawan. Makatulog na sila na mahimbing.
Ayan, hello Ma'am D, patawas naman po ako, Shera Solana. Mamaya po, magtatawas po tayo. Ayan, si Arjuna Divine Healer. Ayan, huwag niyo po kalimutan, pa-share lang po ang ating video para mas marami po tayo matulungan. Uulitin ko po, pag nanghingi po sa inyo through GCash online o saan pa man remittance, huwag po kayo basta-basta magpapadala.
Ito sa katawan, wala na?
Hindi na po namin kasalanan kung kayo po ay ma-scam, no?
Sa babae to?
Kaya pa-share na lang po. Public share na lang po, no?
Ano ka ba? Babae ka, lalaki?
So, maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.
53?
Yan, yung scammer na yan, ma'am, sariling mukha naman.
Bilisan mo.
Tapos ayaw nila yung ipaka nila.
Tanggal ko na.
Anong ipaka nila? Ayan, ipakita, yun.
Ano ginamit mo?
Tahimik ko.
Ayan, ako po, pag hindi niyo po nakausap ang ako, yung 0938-554-2807, huwag basta-basta kayo magpapadala, no?
Family picture. Kunin mo yung family picture na yan, punitin mo. Punitin mo, punitin mo.
Dapat si D Flowers Gamot Spiritual ang makausap nyo o si admin na, si admin Julie, no?
Sige, punitin mo. Sige, punitin mo.
So, maraming salamat po. God bless po.
O, yung ano, ginamit mo manika to?
Bungo!
Anong pumasok doon kay ate?
Bungo? Ah, mambabarang ka pala.
Na? Ano pumasok doon kay ate kanina?
Sige, tanggalin mo yung picture sa bungo.
Tao po. Ba't di niyo binuksan?
Mambabarang ka pala, ha?
Tao po pala eh.
Ate, tawagin ko daw pulis, makita. Punta ko dito, wala.
Pero gumaan yung pakiramdam niyo.
You feel something? You feel something?
Sige, tanggalin mo lahat yan, ha? Mambabarang pala to. Mambabarang. Ilan na yung inutang mong buhay?
Madami.
Madami? Ah, very good.
Walang parusa yung gano'n.
Very good.
Pangalan ng nanay mo.
Madami.
Sulat mo.
Ilan na inutang mo?
Madami, di ko mabilang.
Baka gusto mo magbayad. Ah, baka gusto mo magbayad.
Wala bang bayad?
Ah? Ha? Baka gusto mo magbayad. Baka gusto mo magbayad, ha?
Pasulat mo na mama mo, pasakit ako naman sa'yo.
Wala, di na, tinitigil na talaga ako, baka ako.
Where? Kausapin ko muna yung dalawang duwende. Wala na?
Pahinga ka muna.
Sira na yung ritual dyan?
Sa mama mo yan, tas mama mo na ayaw mo nang tulungan.
Ha?
Irana, tinanggal ko na.
Doon ka nga sa likod.
Hindi, pahinga ka muna, mamaya na tayo.
Doon ka sa likod, kakausapin ko yung isang duwende.
Pahinga ka muna.
Duwende, sarap ka.
Ikaw, duwende ka ba?
Oo.
Babae ka, lalaki?
Lalaki.
Ano yung duwending kasama mo dyan? Babae, lalaki?
Babae.
Mag-asawa ba kayo?
Oo.
Ha?
Oo.
Paano kayo napunta sa mambabarang na yan?
Inutusan niya kami.
Paano nga kayo napunta?
May ginamit siyang ritual, tapos pumunta kami sa bahay niya.
Ah, hinuli kayo.
Oo.
Gusto nyo bang lumaya? Gusto nyo bang lumaya? Ah, huwag ka na umiyak, palalayain ko kayo. Basta magpapakabait kayong dalawa, ha?
Sige po, sige po, sige po.
Ha? Magpapakabait kayo, ha?
Pasensya na po, opo, inutusan niya na kasi kami.
Oo. O, sige, sige. Huwag ka na umiyak, huwag ka na umiyak, palalayain ko kayo.
Opo, opo.
Basta huwag na lang ulit kayo manggagambala ng tao, ha?
Opo, opo, sige po. Pasensya na po, pasensya na po.
Pag pinalaya ko kayo, doon kayo tumira sa hindi matao, ha?
Sige po, sige po.
Para hindi kayo mahuli, ha?
Opo, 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 opo. Opo, pasensya na.
Uy, te, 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 te.
Ayan, malaya na kayo sa kapangyarihan niya, ha?
Opo, salamat po, salamat, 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 salamat.
Tingnan mo. Ha? Nasira ba yung mahika ng mambabarang?
Nasira, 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 nasira.
Nasira? Malaya na kayo.
Opo, maraming salamat po.
Ha?
Pasensya na po, pasensya na po talaga.
Magpapakabait kayong dalawa, ha?
Opo, opo, nauutusan na po kami. Nauutusan na po kami.
Punta kayo sa malayong ano, ha? Sa malayo kayo tumira, ha?
Sige po, sige po.
O, huwag nyo nang lilingunin yung mambabarang na yan, ha?
Opo, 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 sige po, sige po.
Pakibugbog nga muna yung mambabarang dyan bago kayo umalis. Dali, ganti na, ganti na. Bugbugin nyo. Bugbugin nyo dalawa.
Hipan mo, hipan mo, hipan mo.
Bugbugin nyo muna bago kayo lumabas. Bilis.
Hipan mo, bilis.
<laughs> Oh, okay na, okay na, okay na. Labas na kayong dalawa, ha? Oh, bye-bye, bye-bye.
Sige po, sige po, sige po. Thank you po, salamat po.
Kayong dalawa lang ang lalabas, ha? Labas. Oy, mambabarang. Mambabarang.
Ah!
Mambabarang.
Aray ko! Aray ko!
Satur, arepo, tenit, opera ko.
Aray ko! Aray ko! Tama na, tama na, tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na!
Dalawang kamay, taas mo. Mega sorry.
Sorry, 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 sorry.
Mega sorry sa Panginoong Diyos. Bilis. Sa Panginoong Hesus Kristo.
Panginoong Jesus, Panginoong Jesu Kristo. Sorry po. Sorry, sorry. Sorry, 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 sorry.
Hayaan mo si nanay, namimili si nanay.
Gilid lang naman.
Pamunas natin. Tubig.
Awak na na. Para maubos sila dun sa dulo.
Tubig, tubig. Tubig, tubig. Tubig, tubig.
Diyan sa gitna. Gitna ka na.
Baka malasag ulit. Ako na, ako na.
Grabing init para makauwi agad na. Pwesto na yan sa gitna. Iurong mo yung mga upuan na hindi na ginagamit. Tanggalin mo kasi.
Inom. Hinga malalim. Inom ka rin. Hinga malalim. Inom ka rin to. Ayun.